Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga po sa ating lahat at syempre po tutok na po rito mga kalaki dahil mamimigay po tayo ngayon ng mga kumpleto pong digits kung saan po pwede nyo pong ilaban nito Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Uy, shout out po dyan sa mga mahihilig po sa mga lucky numbers dyan. Ang dami-dami na pong nakatutok sa amin dito, nag-aabang po ng mga lucky numbers namin. 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit po. Talagang inaabangan yan araw-araw. Bakit nangangati ang kamay ko? Ayan, at syempre po mga kalaki, dapat po kayo po ay nakatutok na rin dito. Subukan nyo pong itry ang mga lucky numbers namin. Lalong-lalo na po sa mga dyan, na sa mga may hilig lumaban dyan araw-araw sa mga loto, ano po, at mga jueteng. Eto po mga kalaki, ngayon pong umaga, alas 11, magbibigay po tayo ng mga lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na ang mga masuswerteng digits na ibibigay ko po ngayon mga kalaki. Ang laki-laki na po ng mga prices ngayon at nawa po may mapalad po tayong mapanalo. Actually, araw-araw naman po may mga napapanalo tayo mga kalaki. Pinopost po natin yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Titignan niyo po mga kalaki. Hindi man po kami nagsasabi na ang lucky numbers namin ay legit na lumalabas. Pero po, marami po tayong napapanalo mga kalaki at sila po mismo ang nagsasabi na nananalo sila. Kaya nakakatuwa po. Kaya tutok na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Kaya tutok na po rito. At eto na po, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers abroad. Eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 31, number 32, number 28, number 44, number 47, number 50, number 53, number 36, number 48, at number 62. Bakit nangangati ang ilong ko? Aray ko. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers. Isunod po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 20, number 26, number 34, number 38, number 14, number 29, number 37, at number 31. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin po, number 2, number 25, number 33, number 36, number 29, number 18, at number 5. Okay po mga kalaki, at syempre po ito naman po mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers 1 to 29 o 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Number 14, number 16, number 21, number 23, number 25, at number 8. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 2, number 8, number 6, number 0, at number 9. Ayan. At syempre po mga kalaki, isusunod na rin po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 15, number 36, number 39, number 20, at number 22. At syempre po mga kalaki, naibigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga lucky numbers ng mga 6-digit na laban dyan sa Lotto. Eto na po mga kalaki, kunin mo na. Pero bago natin ibigay yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan na dapat po hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers na meron pong 330,000 followers kami po yan mga kalaki. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers at kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Nangangati ako, bakit kaya sa puno siguro na ako. Sa mga YouTube po mga kalaki, meron po kaming account, Red Parunquin din po, na merong 16,500 followers. At syempre po mga kalaki, sa TikTok, meron po tayong 423,000 followers po sa TikTok. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo mga kalaki ay naka-follow at comment ng comment at share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po madadalan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki diyan mismo sa messenger nyo. Okay, so tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Kami po ang magbibigay sa inyo ng mga ilalaban mo sa loob ng 3 months. At syempre po mga kalaki, ito'y walang pilitan. Kaya kung gusto mo po na magpa-member, abay message ka na po sa messenger ko, tatawagan kita, usap tayo para legit po na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko ng tama ang mga birth month at birth year mo sa loob ng 3 months, isa ka pa sa mapanalo namin, di ba? Kaya kung interesado ka, abay, try mo na ang galing namin sa mga numero. Okay, so mga kalaki, tutok na po rito. Ito na po ang mga lucky numbers ng mga Pilipinas Lottery. Ito na po ang 642 number 5, number 15, number 20, number 26, number 24, at number 30. At ito naman po ang 645, number 19, number 27, number 30, number 12, number 18, at number 31. At ito naman po mga kalaki ang 649, number 44, number 16, number 27, number 17, number 32, at number 38.
Ayan, at syempre po isunod na po natin ang 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 18, number 27, number 33, number 21, number 17 at number 15. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Ito na po, number 32, number 38, number 21, number 52, number 49 at number 37. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers natin. Kaya takbo na sa mga suki nyong outlet. Ngayon pong tanghalian, make sure po na aalagaan ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, hayaan nyo po akong i-shout out po kanina yung mga barangay tanod po dyan sa may, ayan po sa may Muñoz, Muñoz City, Muñoz, Science City of Muñoz po ng Nueva Ecija po yung mga barangay tanod po dyan sa barangay Bakal, Bakal 3 po. Ayan po, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa maganda pong pamamalakad po dyan. Maraming maraming salamat. At syempre po, sa mga tricycle driver naman po na ang San Miguel, Bulacan. Hello po sa inyo dyan sa San Miguel, Bulacan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po. Taga dyan po ang aking tita. Hello, hello po sa inyo mga kalaki, anak po ni Lola Carmen. Shout out po Tita Christy. Ayan po sa pamilya Santos po dyan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kalaki. Tutok na po rito at claim it po bago po matapos ito pong Pebrero. Mananalo, mananalo, mananalo tayo. Ang tanong ko, nanalo ka na ba? Kung hindi pa, lipat ka na rito sa amin. Tutok ko sa mga lucky numbers namin. Malay mo, dito ang swerte mo. Good luck!